Inaabangan na ang pagbabalik ng pinatalsik na si Kongre- Kongresistang si Arnie Teves sa bansa matapos siyang maaresto sa Timor-Leste. Yan at iba pa sa pagbabalita ni Mon Gualvez.
Matapos ang higit isang taon, naaresto na ang itinuturong mastermind sa pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo na si dating Congressman Arnolfo Teves Junior sa Timor-Leste. Ayon sa Department of Justice, naglalaro raw ng golf si Teves kahapon nang masakote ng East Timor-Leste Police. Dahil yan sa inilabas na red notice ng International Police o Interpol. Sobrang ikinatuwa naman ng pamilya Degamo ang pagkakahuli sa dating mambabatas. Umaasa silang mapauwi agad sa bansa si Teves para harapin ang mga kasong nakasampa laban sa kanya.
Talagang surrounded by police officer doon sa picture, parang nakaka-relieve po talaga. Uh, lalong-lalo na po if he will be behind bars. We would like to see him behind bars.
Kung si Teves nasa kote na, si Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy wala pa ring bakas kung nasaan. Sinubukan ng News five na puntahan ang Prayer Mountain na ipinatayo ni Quiboloy sa Tamayong.
Pwede ba pumasok, sir? Pumasok?
Pwede pumasok? Ay, hindi pwede.
Tingnan mo.
Hindi po open sa public.
Tagal na.
Pero ilang buwan na itong hindi bukas sa publiko. Sinilip din namin ng K J C Kingdom para makakuha sana ng panig ng pastor pero hindi kami pinayagan. Mahigpit din ang seguridad sa paligid. Nitong Martes, inilabas ng Senado ang arrest warrant laban kay Quiboloy dahil sa hindi nito pagsipot sa mga pagdinig na ginagawa. Pero hanggang ngayon, wala pang order na nakararating sa Davao. Paliwanag ng Regional Police Office eleven, di tulad ng mga inilalabas ng korte, hindi raw sila ang magsisilbi ng warrant of arrest laban sa pastor.
Ito naman pong uh, warrant of arrest kay Pastor Quiboloy from the Senate. Ang mag-e-effect po nito ay yung Sergeant of Arms. Mag-a-assist lang po ang Philippine National Police sa pag-serve po ng warrant of arrest. And then after po noon, hindi po siya mag, uh, malalagay sa custody ng P N P. Diretso po siya doon sa uh, Senado.
Nakahanda naman daw ang mga pulis sakali magkaroon ng pagkilos oras na arestuhin si Quiboloy. Ako, si Mon Gualvez, para sa one P H.